Guys, for this video. Oh! Yan.
Joe.
Tayo sa ilog. Ito na yung ating uh, uh, last na pag-iilog mga bossing kasi busy na tayo.
Buti na tinago ko yung ano, yung bago sa video sa
Ayan. Dito naman tayo sa aking uh, resort sa Aqua.
Lubayo.
Aqua Bay. Aqua Vida.
blue.
Blue. Blue.
Blue.
Lubayo.
Blue Bayou. <laughs> Ayan mga bossing, no. So picture ulit tayo.
Wala, napakaputi masyado.
Ayan, tara.
Gugutom na.
Meron dalawa po ang kwan dito, ang swimming swimming pool, no. May pangbata doon. Tapos dito, ito yung malamig, yun naman yung mainit. So yun is uh, sinatawag nating hot spring. Ito cold spring. So ayan.
Baka bababa yung ano.
So tara, maligo. Let's go!